Ikaw naman.
Yeah, yeah.
Wala si Yaya eh.
Ito,
Oh,
Hmm.
safe ka.
Opo, opo, opo.
Kasi
Oh, ayan na. Lagi na. Galing ah. Ano yan?
D X N chocolate po, my favorite. Mula po nung nasa tiyan pa lang ako ni Mama, ito na po yung iniinom ko.
Ah.
Pero,
Oh, may, may bagong
Mm, di mo alam yan.
Ah, di ba?
product si ano, si Upline
Pero yan yung favorite mo noon.
At saka ano po?
Lauron.
Gauron.
Sabi niya, pag ang tao, in-invite mo, may membership, sasali invite, malaki ang chance niya.
Bye-bye.
Sabi niya, tinesting ko sa isang event, ako nag-speaker.
Ano yan, Dan?
Sabi ko, sa D X N,
Kailangan maintindihan niya, maintindihan yan lahat ng mga D X N user.
yung benefits po ng product ko, no?
Opo, benepisyo ng produkto. Hindi po itong kwentong kutsero. Ta-, ano to? Kwentong barbero.
Ano? Yeah, <laughs> kwentong barbero. Hindi pala kwentong kutsero, kwentong barbero.
Oh, wala na, wala na kalesa.
Hindi, totoo po ito.
Wala nang kalesa.
Ex-, based on experience, grabe.
Grabe po.
Hindi namin malimutan. At syempre, ako po, inatake, di ba?
Grabe.
Dito lang din ako lumaki ay gumaling sa natural na pagkain.
Eh, siguro pwede natin gawan to si Upgrace ng ano, ng...
Testimony.
Oo.
Kaso wala akong pick eh. Di ba, Be? Kasi dalawa lang tayo noon. Hindi na namin mapick yung kalagayan naming dalawa, di ba? Para kaming nasa
Oo.
dilubyo.
Mm-hmm. Hindi, okay naman yun. Ah, kahit yung sa akin, nung ginawa ko po nun yung, ewan ko kung nape-play po dyan yung ano, yung nag-testimony rin ako na tungkol sa product ng D X N, even without yung before and after.
Yung parang katulad lang po sa kanya yung ano.
Mm, okay.
Nararamdaman naman po yun ng ano, ng audience kung totoo yung sinasabi niyo. So, da-, uh, dadaanin na lang natin sa effects na meron tayong text na kung ano yung sinasabi niyo.
Uy, na,
Ito yung ano.
Yung mga...
nakakagulat yung mga baril mo na pumuputok ah.
Oo nga.
Ah, nagugulat po kayo?
Ito, di ba?
Ayun, ito.
Parang ganyan lang po yung gagawin.
May problema ang tao sa kidney. At bukod